Napakabango. Ito yung syrup na nilalagay ko sa aking shake. Napakabango niya, guys. Tapos, dito ko siya nilalagay sa bottle na to. And then, ilalagay ko siya sa chiller. Tunaw sa ni natin. Tapos na tayo.
Pag-ikot.
Oh, grabe, Diday, bye.
Parang kawina.
So, wait lang. Isa, isa.
Silang ice.
Go.
Hi, fish! Itong ka? Pakatong sa fish.
So, namiss ko yung gulayan. Tara, punta natin ang gulayan at manguha tayo ng mga gulay. At the same time, tingnan natin kung ano na yung itsura dito. Ay. Tayo'y mag-harvest ulit dahil ang lalaki na ng upo dito. Oh, basa na basa talaga as in. Tingnan niyo yung itsura dito pag naulan lagi at malakas yung tubig talaga. Ganyan siya kabasa. So, dun sa loob, basa talaga dyan. As in, basa na basa yan. Tingnan nyo, oh, ang laki na, oh. Grabe talaga dito, oh. Kailangan ko pang magpaa kasi, oh. Basa talaga siya, guys. Okra. Yung patola, oh. Haba na, guys, oh. Meron pa dun isa, ang laki na. Kunin na natin to bago pa maano, oh. Ayan, oh. Eh. Charan! Grabe dito, oy. Hindi pa talaga namin to matatanggal yung iba kasi kailangan i-clearing talaga muna to. Namumunga pa din naman yung mga okra. Sobrang haba ng okra, guys. Tingnan ninyo. Nababali na yung katawan niya ba? Dito, oh. Ang laki ng upo, oh. Woo! Haba. Tambok. Dito na ako kukuha.
Ayan siya kabaha, ay kabasa guys, oh. Ayan yung ibang upo pa ganyan na. So malapit na ito mag-clearing. Meron pa dyan sa taas. Ito na yung mga kuha ko. Nahulog pa. Itong taba, oh. Nagpaa lang ako guys kasi okay lang yung paa ko, yung hugasan ko. Ayan na yung mga okra. Tingnan natin doon sa kabila, doon sa may mga ano ba, sa may mga mansanitas, parang ang dami din doon mga ano ito, upo. Ayan oh, dito pa oh. Woo, tago, tago. Ayan guys. Tapos doon, merong malaki, ayan oh. Hindi man kita. Ayan, nagtatago. Grabe na yung tinanim natin na bulaklak oh. Haba na. And kaya baha-baha doon sa ating tinamnan kasi malakas ang tubig sa irrigation. Haba nito. Oh. Ah, pagkuha diya ka duha ah. Kana ko ano na. Daghan kay akong na-harvest man gud. Ayan na. Taas. Guys, oh. Ayan. Next time ko na kunin yung isa na napakalaki. Oh, ang layo man. Kailangan ko ng sungkit or hagdanan. Tsereng! Ay, may nangitlog na ano dito. Ayan, nagtago yung manok. Mga itlog niya, oh. Ito na yung mga kuha ko, guys, oh. Ay, dami. Oh. Tara, let's go. Oh.
Eh, ang dami nating kuha. Guys, magbitbit ako nito sa bahay. Pero itong maliit lang yung bitbitin ko. And, ayun, binigyan ko din yung pinsan ni Brenda, dalawa na malalaki talaga. Ito naman, is sa kanila na to dito sa farm. Konsumo araw-araw, more upo na ulam. At saka patola. Haba o, tingnan ninyo. Ito isa talaga, napakahaba. Diba? Taba. And more mga okra. Ayan, alam nyo ba, yung ibang okra doon, hindi naman nila kinukuha. Minsan, pag hindi ako nakakapunta ng garden, naku, hindi namamalayan ang haba na guwang na in Tagalog, kumbaga, pagor na. Tama ba, <laughs> pagor na. So, mga ganito na lang yung kinuha ko na pwede pa talaga. And yung iba siguro dun is itatanim na lang namin ulit. And then, basta mag-antay na lang kami sa clearing nun. Tapos, siguro pag uwi na ni Brenda kasi sabi niya, antayin na lang daw na muna namin na mag-clearing na yung bang hindi na magbubunga. And then, tsaka kami ulit magtatanim kasi ang dami ng mga seeds na binili namin. Shout out kay Tita Lina. Thank you sa iyong pa. Ano, ayun. Actually, pa kay Brenda to, kasama to sa package ni Tita Lina. So, ito is gamitin na lang namin to dito, Tita Lina, no? Para sa mainit na panahon. So, and hanggang dito na muna tayo, guys. Kasi, alam niyo ba na parang ano yung katawan ko ngayon, mabigat yung pakiramdam ko ngayon. So, pinipilit ko lang yung sarili ko. And, yeah, syempre, laban pa rin sa buhay kahit maraming iniisip. And thank you for watching. Bye! Hindi umulan ngayong araw. Hindi ko lang alam mamayang hapon kung uulan ba. So, thank you for watching po. Bye! Salamat sa laging panonood.